Ay. Yun, tumayo. <laughs> Uy, babagsak pa. Dito, dito, dito. Huwag kang bumagsak. Huwag kang bumagsak. Ako po, babagsak pa yata. Ay, siomay. Ayaw tumayo. Ayaw tumayo. Yun oh. Uh, mga kapinboy, nandito ako sa Auckland Botanic Garden. Nagre-relax ulit. Nagpapaaraw. Ayun oh, sarap ng pwesto natin. Ganda ng pwesto natin dito. Tapat tayo ng araw. Katatapos ko lang maglakad-lakad, mga nakaisang oras na siguro ako rito. Nakaisang oras na akong maglibot. Tingnan nyo naman mga kapinboy. Ayan oh, ayan, nilibot ko yan. Ayan. Nag-vlog din ako dito kanina. <clears throat> Ayan, maraming namamasyal pag Sabado. Ayan, inikot ko yan doon, doon, doon sa baba. Ayan, tinakbo ko yan doon. Ay, nilakad lang pala. Tapos doon. Tapos doon sa taas. Ayan. So nakaisang oras tayo. Namahinga tayo dito. Shout out po kay Sir Roger. Sir Rogers, shout out po. Solitario. Roger Solitario. Shout out po. Tsaka kay Tanjira the Great. Tanjira the Great. Ayan. Kumusta po kayo? Dito tayo. Dito tayo muna sa gardens at ang ganda dito. Ayan. Huwag puro trabaho, mamasyal din kayo. <laughs> Sarap dito, ang ganda rito. Grabe, balik-balik ako dito eh. Malapit lang kasi sa bahay to. fifteen minutes lang yata. Drive papunta rito. Dito to sa Auckland Botanic Gardens. Ayan. Dito sa Manurewa. Malapit lang sa bahay. Magandang panahon ngayon eh. Kaya ang dami naglalakad-lakad. Mga bata. Nandito ako sa ano, sa malawak na lugar ng ng garden. Ayan oh. Puro nakapalibot sa akin mga rose, mga rosas. Ayan. Iba-ibang kulay, may pink, ayan oh. Sa mga mahihilig sa bulaklak, ayan. Ako mahilig ako sa mga ganito, mga halaman, bulaklak. Nire-relax ako dito. May mga puti rin eh, oh.
Ito, pakita ko yung puti. Ayun o, puti. Kulay puti. Kulay puti. Saan pa ba? Mga kulay pink. Ayan o. Mm. Ganda, no? Maraming naglalakad-lakad dito. Walking, walking, jogging. Mga bata naglalaro. Salamat sa thirteen viewers. Kumusta po kayo? Wala pa bro, wala pang ano eh. Ah, hindi ko pa alam kung kailan <laughs> makakarating dito sila Betchay. Ina inaayos-ayos ko pa lang pero hindi ko pa alam kung ma-approve tayo pag-a-apply ng residency. Maraming ano eh, maraming proseso. Hindi natin alam kung palarin tayo doon. Sana. Sana palarin tayo. Pero hindi ko pa inaasahan. Dahil malabo pa ngayon. Upo ulit tayo. Sarap magpa-araw. Ayan, mga kapinboy. Dali ah. O June Val, kumusta? Saan ka sa Saudi, bro? Bagyo, walang bagyo. Walang bagyo, bro. <laughs> Sa Pinas nga, sa Pinas yata ngayon, mga bagyo eh, no? Walang tigil daw yung ulan sa atin. May mga nakakasalubong ako mga kabayan din dito kanina eh. Tapos maraming mga Chinese. Marami ding mga Indian. Meron ding mga puti. Meron ding mga lokal dito. Kanina ano, ah, may nakausap ko doon mga mga Thailander yata yung mga yun. Kanina. Nagtanong sa akin kung saan yung palabas, pa-exit. <laughs> Ang lawak kasi nito eh, di na alam kung saan yung entrance eh, main entrance.
Hindi pa tapos yung schooling ko, kaya nandito ako nagre-relax-relax. Malapit na, konti na lang. Pa second sem na tayo. Konting-konti na lang. Ilang percent na lang yung tatapusin ko. Ah, nakaano na ako eh. Siguro nasa ano na lang. Wala nang fifty percent. Konti na lang. Kailangan ko na matapos yung pag natapos yun, pwede, pwede na ako mag-enroll ng ano, second sem. Seven months na siya sa logistic na work. Oh, ayos. Al Khobar. Bro, dyan ako galing sa Al Khobar na nakapunta, nakaano ko dyan. Dyan yung aming ano eh, opisina eh, sa Al Khobar. Nagpupunta kami dyan sa Rahmaniya Mall dati. Rahmaniya Mall. Tapos, nagpi-fishing kami doon sa tabing dagat. May tabing dagat doon sa dulo. Ang nagpi-fishing kami dyan. Tambay kami ng Rahmaniya. Al Rahmaniya ba o Rahmaniya lang? Tapos yung Kabayan Store. Ayun, namimili kami dyan, Kabayan Store. Shout out Ray two. Ayun, si Ray two. Kumusta? Ano to, Murumi? Ignore bro. Oh, bakit ignore? <laughs> Ah, yun oh, hindi. Mapi, hindi. <laughs> Kisay bye. No, hindi bye. No, hindi. <laughs> Mafi malum hindi. <laughs> Pwede naman maging P R dito bro, kaya lang mata- matagal ang proseso, maraming dokum- documents na kailangan. Kailangan umabot ka rin sa requirements ng Immigration New Zealand. Ayan, hindi basta-basta. <laughs> Marami ring nakakapasa, marami ding bigo, maraming umuuwi. So hindi madali. Kagaya ko, hindi ko alam kung paano. Maganda na pala Al Khobar ngayon. Nako. Nandyan ako two thousand thirteen hanggang two thousand sixteen. Kulang-kulang three years ako dyan.
Tapos bumagsak yung kumpanya na. <laughs> Bankrupt yung kumpanya namin, hindi kami pinapasahod eh. Muhammad Albargas. Kung alam mo yon bro, John, Ma- John Val, Muhammad Albargas. Bagsak yung kumpanya namin nun eh. Hindi na kaya magpasweldo. Kasabayan ng Saudi Oger tsaka Bin Laden. Yung mga panahon na yon, two thousand sixteen, two thousand fifteen. Di ba nauso ang mga repatriation nun? Isa kami dun sa mga nawalan ng mga trabaho. Umaasa na lang kami sa abot-abot ng mga Pilipinong ano doon. Yung mga church, sa church. May, may nag-aabot sa amin mga Muslim, Pili-, Pili-, Pilipino Muslim, mga born again, mga iglesia, kung ano-anong mga church doon na nag-aabot sa amin ng pagkain. Kami yon, John Val, two thousand thirteen hanggang two thousand sixteen. Ako po, anong tindi ng experience ko dyan sa Saudi. Wala kaming sweldo, siguro kulang-kulang isang taon, wala kaming sweldo. Umaasa na lang kami doon sa bigay-bigay ng mga ano, kasi ang pina, ang pinapasukan kong trabaho noon sa recreation doon sa Saudi Aramco. So doon ako naka-assign sa bowling, sa bowling center. Tapos may mga tournament doon ng mga Pilipino tournament. So ambag-ambag sila doon para iabot doon sa mga sa amin. Bumibili sila ng itlog, manok, bigas, inaabot sa amin, tinapay. Kasi alam nila na yung kumpanya namin, isa sa kontraktor doon sa Saudi Aramco, bagsak, bankrupt. Kaya yung mga empleyado ng Saudi Aramco talaga, ng mga engineer ng mga Pinoy, tulong-tulong silang mag-abot sa amin ng pera, pagkain, lalong-lalo na. Kasi kakila-, kakilala namin eh, dahil is-, kami nga yung sa recreation eh, yung mga technician doon sa bowling. Ang hirap din doon. Parang ayoko na bumalik doon. Wala na, lumubog na yung araw, kaya pala malamig na. Wala na. Bro, good luck, John Ba-, John Bal. Good luck. Ang anong bansa nga ulit? Ano? English bro, tsaka Maori. English. English dito.
Big rain and wind, and they will
Europe apply ko pero New Zealand ang ako in-hire, waiting lang ako sa logistic. Oh bro, okay naman dito. Kailangan lang talagang magtiis tsaka magtiyaga. Gaya ng buhay sa Saudi, ganun din dito. Maori language, oo. Maori language dito. Tsaka English. Local language. Galingan mo sa interview, bro. Sana makapasa ka.
About five o'clock, so we need to be going soon.
Five o'clock na pala, alas singko na. Kaya pala madilim na. Padilim na. Bandang September, October. Alas nuwebe pa lang maliwanag pa. Alas nuwebe na, maliwanag pa. Kaya yun gustong gusto ko eh. Mga bandang September, October, yun, pa-summer. Sarap mamasyal. Kasi alas otso, alas nuwebe maliwanag pa. Losocon family dyan sa Tarlac, mula kay Tanjira the Great, yun no, Losocon family mula sa Tarlac. Kumusta po kayo? Salamat po sa suporta at panonood ninyo mga taga Tarlac, lalong-lalo na sa Losocon family. Yan. O bro Junval, message ka lang. Kapag ka nakarating ka dito sa Auckland, kita-kita tayo dito. Banding-banding tayo dito. Lakad-lakad tayo dito sa pinapasyalan ko palagi. Dito sa Botanic Garden. Salamat bro, Tanjira the Great. Salamat brother. Ingat din kayo. Salamat sa panonood.
Sun's gone now. The sun's gone now. Now you need something on your arms, okay?
Tanjira the Great. Wala na. Wala na yung araw kaya malamig na eh. Lumamig na lalo. Nako, minsan nagne-negative, negative ba o one? one yata.
one, minsan four, minsan nine. Ngayon yata parang nine. nine o six, ganun. Sobrang lamig, grabe. Pero matatapos na to, isang buwan na lang, August. Tapos pagdat-, pagpasok ng September, okay na. Hindi na masyado, kayang-kaya na mag, ano, yung kayang-kaya na mag t-shirt kung minsan. Whew. Daming tao doon, mga pami-pamilya. Doon banda. Yun, lakad-lakad na tayo. Uh, sarap din maglakad-lakad, naka isang oras ako eh. Oh, mga, ano, mga ilang oras pa dyan ba? Agad bro, mula dito sa Pinas. Apat, apat na oras. Tapos pagdating ng September, October, mag-, magiging lima. Ngayon apat. Four hours. Pag nagbago, magiging ano yan, five hours. Ayan, pa-exit na ako dito. Oh, malamig na. Sobrang lamig na. Pero yung iba, ang galing. Naka-t-shirt lang. Ang titibay, lalo na yung mga taga rito, lalo na yung mga estudyante sa umaga. Papasok sa eskwelahan, naka-t-shirt. Ang tibay <laughs> ng mga katawan. Sabagay siguro. Sanay na eh. Mula, uh, mula baby, nandito na sila eh. Dito na talaga nakatira eh, kaya sanay na sanay. Balik na ako dun sa sasakyan. Uuwi na tayo at magki-quiz pa ako.
Well, we kind of like reasoned about it, thought it through. It's like, okay, what is work?
Ano ba to? Hindi ko na mabasa. Oo, ganun nga dito. Minsan ang hirap kumilos. At ang hirap maligo. <laughs> Ang hirap maligo sa umaga.
Lalo na bukas pag umaga ako, eight to four thirty. Di ko alam kung paano ko maliligo na ito. Wisik-wisik na lang siguro. Wisik-wisik na lang. At para kang naligo sa loob ng ref. May hot water naman, kaya lang pagkatapos. Eh. Inom muna tayo. Nauuhaw ako. Inom tayo. Inom, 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 inom. Alright. Ay, papakita ko sa inyo yung ano, cherry blossom dito. Kapag ka September, October, ang ganda dito. Ngayon wala pa eh. Maraming nagpapapicture dito eh sa cherry blossoms. Ayun oh. Kalbo pa eh oh. Pakita ko ah. Paano ba eh, ano to? Ayun oh. Kalbo pa yung ano eh, puno eh. Wala pa masyado eh. Pero pagka namulaklak to, ang ganda dito. Mga September. Ayan, ang ganda dito. Ayan, hanggang dun yan, paikot. Naglagay din sila ng halaman dito. Ayan oh. Dati wala ito eh. May mga naglalakad-lakad pa rin, pa isa-isa na lang. Ayan, pero pauwi na rin yung mga yan. Ayan, papunta na tayong sasakyan. Grabe talagang nagyayelo. Pakaaliwalas, no? Kaya gustong gusto ko dito eh. Tsaka walang pakialaman eh. Kahit anong gawin mo dyan. Kanya-kanyang buhay. Ayan. Dito ako madalas pagka nababagot ako sa kwarto. Punta ako dito. Wala na, lubog na yung araw kaya malamig. Grabe. Whew.
Yung mga tropa ko, si Wilson tsaka si Sir Burns, magkaiba kami ng day off. Yung day off nila ay may pasok ako. Kaya hindi kami madalas magkakasama. Kanya-kanyang buhay na rin kami. Biyernes, Sabado ako lagi. Shout out dyan sa mga nanonood. Ilan na ba yung nanonood sa atin? Ayun, may twelve tayo. twelve na nanonood. Shout out po. Kumusta po kayo? Gala-gala din minsan. Lakad-lakad. Kasama na exercise sa atin.
Pinboy twenty percent battery.
twenty percent battery. Kaya pa yan, twenty percent battery. <clears throat> Tig, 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 tig.